Ang Saranggola ni Efren R. Abueg. Rading, Paquito, Nelson, pakinggan ninyo ang kwentong ito. May isang lalaki, walong taong gulang, humiling siya sa kanyang ama ng isang guryon. Anak, ibibili kita ng kawayan na papel, gumawa ka na lamang ng saranggola. Hindi ako marunong, tatay. Madali yan, tuturuan kita, sabi ng ama at tinapik sa balikat ang anak. Bumili nga ito ng papel at kawayan at tinuruang gumawa ng saranggola ang anak. Tatay, ibili mo ako ng guryon, sabi uli ng bata sa ama. Anak, pag-aralan mo na lamang magpalipad ng saranggola ng mataas, madadaig mo ang taas at tagal ng lipad ng guryon. Nainis ang bata sa kanyang ama. Kinakantsawan ako sa bukid, tatay. Anak daw ako ng may-ari ng kaisa-isang istasyon ng gasolina sa bayan, bakit daw kay liit ng saranggola ko? Nagtawa ang ama at tinapik naman sa balikat ang anak. Tinuruan nga ng ama ang bata ng higit na mataas na pagpapalipad ng saranggola, pati na ang pagpapatagal niyon sa kalawakan. Nalagpasan nga ng saranggola niya ang ilang guryon, ang iba namang guryon na lumipad ng pagkataas-taas ay nalagutan ng tali at nagsibagsak, bali-bali ang mga tadyang at wasak-wasak. Minsan, sa pagpapataas ng lipad ng kanyang saranggola, napatid ang tali niyon. Umalagwa ang saranggola, hinabol nilang mag-ama iyon at nakita nilang nakasampid sa isang balag. Tignan mo, hindi nasira. Kung guryon yan, nawasak na dahil sa laki. Kaya tandaan mo, ang taas at tagal ng pagpapalipad ng saranggola ay nasa husay, ingat at tiyaga. Ang malaki ay madaling ang tumaas, pero kapag nasa itaas na, mahirap patagalin doon at kung bumagsak, laging nawawasak. Na ng batang iyon ang tungkol sa saranggola nang maging katorse anyos siya. May iba na siyang hilig, damit, sapatos, malaking baon sa eskwela at pagsama-sama sa mga kaibigan. Anak, dalawang sapatos lamang ang gagamitin mo sa pasukang ito. Kung masira, saka napapalitan. Magtipid-tipid ka rin sa damit at huwag kang gasta ng gasta. Hindi madaling kitain ang salapi, paggunita ng kanyang ama. Kawawa nga ako, tatay. Anak ako ng tanging may-ari ng istasyon ng gasoline at machine shop sa bayan natin, pero ang itsura ko, parang anak ng pobre. Disente ka naman ah, malinis ang damit mo. Husto ka sa mga gamit sa eskwela at husto ka rin sa pagkain. Hindi dapat sobra sa mga pangangailangan ng isang kabataang tulad mo. Hindi matututuhan ang pagtitipid. Hindi naunawaan ng bata ang paliwanag ng ama at nagkaroon siya ng hinanakit dito. Tinipid siya sa lahat ng bagay, hinigpitan sa pagsama-sama sa mga barkada at madalas pinapatao sa istasyon ng gasolina at pinapatulong sa machine shop kung araw ng walang klase. Pinapahirapan talaga ako ng tatay. Kaisa-isa pa naman akong anak, ang turing niya sa akin parang ampon.
Hindi totoo ang sinasabi mo, anak. Alam mo, mataas ang pangarap niya para sa iyo. Bakit? Anong pangarap niya para sa akin? Ibig niyang maging mahusay kang inhinyero. Hindi na kumibo ang bata at hindi rin napawi ang hinanakit niya sa ama. Gayunman, hindi siya makapaghimagsik dito. Iginagalang niya ito at pati ang kanyang ina. Nang labing walo na siya, napagkaisa ng kanyang mga barkada na kumuha sila ng commerce. Ngunit nang kausapin niya ang kanyang ama, tumutol ito. Obserbahan kita, anak. Hindi mo hilig ang commerce. Palagay ko, mechanical engineering ang bagay sa iyo. Tanungin mo ang iyong ina. Masama man ang loob, sumangguni pa rin siya sa ina. Hindi sa kinakampihan ko ang iyong ama, anak, pero sa tingin ko, engineering nga ang bagay sa iyo. May machine shop tayo. Sino ba ang magmamana niyon kundi ikaw? Nasunod ang kanyang ama at napilitan siyang tumiwalag sa kanyang barkada. Napag-isa siya sa pag-aaral sa lungsod at ngayong binata na siya, hindi na hinanakit kundi paghihimagsik sa ama ang kanyang nadarama. Ayoko nang mag-aral, inay. Tipid pagtitiis, kahihiyan lamang ang dinaranas ko rito. Bakit ako ginagano ni Itay? Gusto niya ba akong pahirapan? Magtiwala ka sa amin, anak. Wala kaming gagawin ng iyong ama kundi makakabuti sa iyong hinaharap. Makabubuti ba sa akin ang magmukhang basahan at magdildil ng asin? Makabubuting matuto kang magtiis. Pagkatapos mo naman ng pag-aaral at magtagumpay ka sa hanap buhay, magiging magaan sa iyo ang lahat. Bakit kailangan ko pang magtagumpay? Hindi ba't ipapamana niyo sa akin ni Itay ang ating kabuhayan? Hindi maintindihan ng binata ang sinabi ng kanyang ina. Subalit, naisip niyang makapagtitiis pa siya. Isinubsob na lamang niya ang ulo sa pag-aaral. Nakatapos naman ng inhinyera ang binata. Hindi siya pangunahin sa klase, ngunit sa pagsusulit sa gobyerno, nakabilang siya sa nangungunang dalawampu. Ngayon anak, bibigyan kita ng limampung libong piso, gamitin mo sa paghahanap buhay. Akala ko ako na ang hahawak ng ating machine shop pagkatapos ko ng pag-aaral. Ako anak, kaya ko pang mag-asikaso ng hanap buhay na iyan. Saka ibig ko magpundar ka ng sariling negosyo. Bakit pa itay, mayroon na tayong negosyo? Mabuti na yung nakakatindig ka sa sarili mong mga paa. Tinanggap niya ang halagang ipinagkaloob ng ama, humiwalay na rin siya ng tirahan sa mga magulang. Alam kong malaki ang hinanakit mo sa iyong ama. Gayunman, ibig kong isaisip mong ang kinabukasan mo ang lagi niyang inaalala. Nagtayo siya ng isang machine shop sa dulo ng kanilang bayan. Agad-agad siyang pinagsadya ng kanyang ama.
Bakit hindi pa sa ikatlong bayan ka nagtayo ng machine shop? Magkukumpetensya pa tayo niyan. Akala ko ba'y bahala na ako sa buhay ko, itay? Natigilan ng kanyang ama saka napailing. Nag-iwan pa ito ng salita bago lumisan. Kung sa bagay, mabuting magturo ng karanasan. Isang taon ding nagtiyaga ang binata sa pamamahala ng kanyang maliit na machine shop sa dulong bayan. Kakaunti ang kanyang parokyano dahil higit na malaki ang machine shop ng kanyang ama at mahusay ang mga tauhan nito. Nagkautang tuloy siya ng labindalawang libo sa mga kinukuhanan niya ng materyales. Nang hindi siya makabayad, inilit ang mga makinang kanyang ginagamit. Nabigyan na kita ng pang-umpisang puhunan. Hindi ka sumunod sa mungkahi ko na umiwas sa kompetisyon. Subukan mo naman maghanap ng puhunan sa sarili mong pagsisikap. Ano kayong klaseng ama? Bakit ninyo matitiis ang inyong anak? Kasiyahan ba ninyong makitang nahihirapan ako? Ibig kong matutuhan mo ang lahat na nangyayari sa buhay na ito, hindi madali ang mabuhay sa mundo, anak. Hindi ba kaya may mga magulang ay para gumaan ang buhay ng mga anak? Ang ikakagaan ng buhay ng mga anak ay wala sa mga magulang, kundi nasa mga itinuturo nila sa mga ito. Nagkahiwalay ng landas ang mag-ama. Naglayas ang binata nang hindi man lang nagpapaalam kahit sa ina. Nagpalipat-lipat sa kung saan saang trabaho hanggang pagkaraan ng limang taon, nakaipon siya ng sampung libong piso at nakabili ng maliit na machine shop. Kumontrata siya sa paggawa ng mga tambucho sa isang auto-assembler at kumita siya ng malaki. Sa loob ng tatlong taon, gumawa na rin ang machine shop niya ng mga partes ng kotse. Ang dugo ay dugo, anang kasabihan, kaya dinadalaw ang lalaki ng kanyang may edad ng ina. Isang araw, dumating ito sa kanilang bahay gaya ng dati ay may pasalubong sa tatlong apong lalaki. Ibig ng itay mong makita ang kanyang mga apo, pero hindi siya makadalaw dahil sa hinanakit mo. Kinalimutan ko na inay na nagkaroon ako ng ama. Umiyak ang kanyang ina. Kung gayon baka hindi na kayo makita, anak. Sa tindi ng hinanakit, hindi pa rin niya binigyang halaga ang bulalas ng iyon ng kanyang ina. Nagpakagumon siya sa trabaho. Naghanap pa ng mga bagong kontrata hanggang sa loob pa ng dalawang taon, kilala na ang kanyang machine shop sa Pasay. Isang araw, hindi niya dinatnan ang kanyang asawa at tatlong anak sa bahay. Isang araw, nalaman niyang umuwi ang kanyang asawa sa probinsya ng kanyang ama at hindi ito ang unang beses nila na iyon ay gawin, kung kaya't may poot na sumiklab sa kanyang dibdib. Nanlambot siya sa galit. Ngunit sa pagkaunawang patawarin ng kanyang ama, nagbalik sa kanyang isip ang masasayang sandali sa piling nito. Nagunita niya ang araw ng pagpapalipad nila ng saranggola. Wala sa laki ng saranggola ang pagpapalipad at pagpapatagal niyon. Sa itaas, nasa husay, tiyaga at ingat iyan. Magdamag siyang hindi mapalagay. Lagi niyang iniisip ang sinabing iyon ng kanyang ama. Kinabukasan, sakay ng kanyang kotse, nagbalik siya sa kanyang bayang sinilangan. Patay na siya, bulalas ng kanyang asawang umiiyak sa kanyang dibdib.
May nabugnos na muog sa kanyang puso, nahalinhan ng pagsisisi ang hinanakit. Nilapitan niya ang ina at sa pagyayakap dito, umiyak siya ng marahan, kasamang nagdadalamhati ang lahat ng himaymay ng kanyang laman. Huwag kang umiyak, namatay siyang walang hinanakit sa iyo. Walang hinanakit? Oo anak, dahil natupad na ang pangarap niya. Nasa itaas ka na, at sabi niya sa akin pati sa asawa mo, nakatitiyak siya na makakapanatili ka roon. Nang lapitan niya ang kabaong ng ama at tunghayan ang mga labi nito, parang lumundag ang kanyang puso at bumalik sa pisngi ng yumao. Kasunod niyon, nagunita na naman niya ang pagpapalipad nila ng saranggola. Wala sa laki ng saranggola ang pagpapalipad at pagpapatagal niyon sa itaas. Hayaan mo, tuturuan kita, paliwanag ng ama. Rading, Paquito Nelson, tandaan ninyo, ang kwentong iyan, kwento yan namin ng inyong namatay na lolo. Kwento naming dalawa. At doon na lamang nagtatapos ang kwento. Maraming salamat sa panonood!